Away ta guys kay alas 10 pa lang, grabe ng init. Wala nag-init sa kuan oh. Namingaw. Kailangan mo. Sayang kay ang gasolina na to. Nara akong idol oh. Yaw-yaw. Ano ring sa Bulaong. Wala problema. Wala problema sa idol mo ano sige ano. Sige. Lakaw sa idol. Tinginitan oh. Grabe init sa Danggas karon eh. Alas 10 pa lang wala na. Mura nagkuan oh, mingaw kayo. Kapoy kay lakaw-lakaw. Kuan ra tong gasolina. Na nakapait ang mag tricycle driver usahay dakupon pa ta, no? Pait kayo eh.